Ngayong twenty twenty-four, magkano ga ang gastos kapag ka ikaw ay mag-aayos ng permesso di soggiorno or carta di soggiorno? Pagka ikaw ay magbabayad doon sa posta, pagka ihuhulog mo yung kit, uh, laging mayroon doong babayaran na thirty euros. Siyempre, kada kit din, bibili ka ng marca da bollo na sixteen euros. Ngayon, yung uh, bulletino na babayaran ay depende doon sa tipo ng permesso di soggiorno. Kung normally lang ang permesso di soggiorno na i-renew or i-request, ang babayaran ay eighty point four six euros. Kapag ka naman first time na mag-a-apply ng uh, Carta di soggiorno, yung uh, lungo periodo, ang babayaran ay one hundred thirty point four six. Kapag ka naman mag-adjourn na ng Carta di soggiorno, yung uh, lungo periodo pa rin ang pinag-uusapan natin, thirty point four six lang ang babayaran. At every time na mayroong kariko na uh, anak na under eighteen years old or minor pa, yun ay may babayaran din na bulletino na separate nyo sa kanya, thirty point four six kada figlio na minore. Yun raga, sana nakatulong sa iyo ang info na are. Kasi importante na alam mo kung magkano ga ang magagastos kapag ka mag-adjourn na o magre-renew ng permesso di soggiorno para na sa ganun ay nakakapag-budget ka at napaplano mo yan. Grazie raga, alla prossima!